Luto ta og batikulon sa manok. Luya, sibuyas, ulahi ang bawang. Diba? Dayon ang magawas na ang iyahang humot or aroma ang giingon, ilunod nato ang batikulon. Magibutang sa ice cream. <laughs> Batikulon sa manok. Ah, diba? Dayon, timplahan nato og Maggi cubes. Tapos ato ning ad-arog pino ibutang, tapos sili og carrots. Tapos naatay pinaka magic para maluto nga malami. Ang ato ang bitsin. Ayaw magbukas ang bitsin. Ako ning tinago-tago, mga kananay, kay aron di makit-an sa amo. Then butangan nato tuyo. Ato siyang takluban kay aron makaresiko. Pagtaklob. Siya. Diba? Ako ning dali og luto kay aron dili makaamoy ang mga amo nato. Thank you for watching. Bye.